Hello guys, good morning. Jari na ako sa Hinabyan Beach, Cagdianao, Province of Dinagat Island. So, manaog anay ako kay pakita ko sa inyo and inin lugar ng Hinabyan. Tapos, kuha kita ng interview sa amo tagsakyan na pambot kay amo man ija ini panginabuhian diri.
Hmm.
So, kadali ra. Pakita ko sa inyo. Kung nakita ninyo guys, grabe kagana gado diri ang buhangin. Grabe ka pino as in. So ma-inlove ko gado sa sand diri, sandbar. So sandbar gado diri siya oh. Grabe ka nice. So ayan. Okay. So amo ni siya ang view, Virgin Island ayan. So jari ini sa Barangay Hinabyan, Cagdianao, Province of Dinagat Island. So interview nato si Manong.
Oops.
Kay mahingas ang dagat diri sa kuan. Okay na ka, interviewon ta ka, kadali.
Oh?
Interviewon ta ka.
Ah,
Bujagan mo ba ton?
lagay kay
Ato na kan hawiran.
Boy, ara ka uy.
So amo ini ija gamit para siya makadagdag income. Then ija pambot ton. So interviewon na ni nato siya para mahibawan sa diyang iba na gusto nila mukari diri. So siya nato tubag. Sige. Sino gaya ngaya nimo sir?
Tata Castillo.
Apelyido? Taga dis amang kaw.
Taga Nueva Estrella.
Nueva Estrella tura mo taga-Abtan.
Oh, ito, taga.
So minyo naman kaw no.
Oh.
Okay. Pila na kaw katuig nga ingani na mag-service kung diri diri mga ligo sa Hinabyan Beach?
Na, pana, dugay-dugay na
Mga pila ka ka years?
Na, pana siya, mga ten years nini.
Kadugay na gud ba siya?
Dugay na.
ten years sa isa na kadekada.
Oh.
So ano ito sa una uh, inin pagkuan pag-service sa mga mga ligo ay daghan na gud dinhi nakabayo o o gamay pa.
Daghan na, oh. Daghan na, ma'am.
So una may idyo pamaagi sa pambot, pakyawan per, he- per heads para John Kuman.
Pakyawan. Oh, say. Para dyan po.
Oh, back and forth. Uno man sa siya, pwede ra maghuyat, pwede ra balikon.
Pwede ra sa ako ra kung muyat, kung mubapan.
Okay. So, si may din na nakakanina nahibawan nimo na mga dagkong tawo sama sa artista or mga politiko or mga businessman.
Daghan Daghan naman diri mga dagkong tao diri sa kuan di San Jose, Dinagat Island. Kari diri.
Ah, mm, si may ini tag-ija kibali.
Sige man gud kayo pakyaw. Ang kuan ni nagkapot barangay kapitan diri sa Del Pilar.
Barangay Tro Cagdianao.
Hmm, sakop ng Del Pilar.
Oh. So kibali income ini nan kuan.
Barangay
Barangay ah, Estrella?
Del Pilar.
Ako naman gazad ini si Jakuan.
Del sakop ng Del Pilar ni nakuan.
Pero uno man na barangay.
Del Pilar.
Barangay Del Pilar, Hinabyan.
Hmm. Hinabyan Beach.
So ato na mo tagpa na naman to barangay ah Nueva.
Nueva madto. Nato nato gagan diya.
So kibali ang Hinabyan, barangay sa Bini.
Kuan na din eh, sa Delbi barangay o sitio kay Del Pilar may kuan Bilong.
Sitio. Sitio. Okay. So sa una nako tatay security guard. Nakakana na kami dinha sa Del Pilar, nagpuyo kami dinha kadali ra sad kay security ra lagi si tatay.
Hmm.
So nakakadto na gud ako doon dam, gamay pa ako mga four years old. Tapos ini lagi ko man bag-o man ini na tourist spot, ah tourist spot sa nan taglangon ta tourist destination. So sa pagkakita na ako sa mga video gud, ganahan ako mo dyan tagkari sad ako diri. Tag-atol na ako na hapit naman sa pista na may ako seminar sa D L ko mo dyan hapit na ka na ako diri. So sa imo income, uno may imo mga gawa sa ini na income, uno pa may lain nimo diyan nimo income?
Yung panagat.
Ah, nanagat sad kaw.
Hmm.
So kung jaoy jaoy gusto mo kuan mo service kaw.
Oo, oh, service tapuan.
Ani mo ani mo pamilya, uno may kuan sa imo asawa, trabaho?
Naar sa balay.
Pila imo anak?
Lima.
Ah, okay. So amo gud ini mo extra sad income gawa sa panagat.
Oo,
So madako-dako imo kita dinhi sa isa ka adlaw?
depende kung may pasahero.
Pero dili ka ma-zero.
Daw sa sa waya.
Ha?
Daw sa waya.
Dahil isay waya. Pero diyan isay sabhamok, mga pila ka ha, pinakadaghan nimo na nahaso diri.
Oo. Sayang kapakyaw sa kusay, pakyaw-pakyaw sa one pa, hindi ako makuhan.
Pakyaw-pakyaw one five.
Diyan may malong kuhan, pakyaw kan sila.
Hmm. Pero kung mga per head ra, barato ra.
Kabaratan tuhan, di di ako kuhan.
Hmm.
Per head.
Per head.
Balik na balik.
So kibali inin amo pila man ini? Per head.
Per head na kayo na.
Ah, so sa per head, o ijaya mo senior, di na kami maka
Oh, tag. Pwede ba?
pwede ra makanyo.
Hmm.
Sige. So, amo John guys, kung gusto niyo guys mo kari sa Hinabyan Beach, hanapan niyo si Sir Tata. Ayan. Diyan na siya sa bungad sa barangay gazod maglingkuray si Ja. Gawa sa panagat, amo sabi ni Ija sideline, magasod sa mga guests kung gusto diri mo kari sa Hinabyan. So sa amo na case, balikon na kami ni Ija. Mga alas dose kay manguli raman sad kami sa Dinagat. So Sir Tata, salamat sa pag-interview sa imo.
Sige. Salamat.
Mm-mm.
Bye-bye, guys.